Tingnan natin ang malapitan to.
Bro!
Mga salt. Yan ha.
Bro! Drone din yan, drone.
Drone, drone. Mamaya mag-ano. Okay, dalawa dyan.
Ay, may amoy.
Oh, picture tayo.
Isa lang muna, Alan.
May amoy.
Daddy.
Wa- Dito kayo konti, gitna. One, one, two, three.
Yan na, yan na.
Nag-uumpisa na.
Ano, ano, saan ban, saan ban?
Ayan o, may salt. Yan. Tsaka maganda, naka-timing tayo ng ano.
You're running okay because if you fall,
Naka-timing.
sarap.
Oo nga. Call the kids.
Naalala ko yung lolo ko.
Ah.
Pagka makulit ako.
Okay.
Napaluhod ko na ba sa asin? Ang sakit nun, Brad.
Ay, oo. Hindi ako napanood sa Balma, you will get wet.
Yung, ano
Don't get wet your shoes. It will get rust our uh, car. It's so salty.
So sad.
Mas masakit sa asin kaysa munggo.
Sayang, wag mo na.
Kasi mas matalas yun eh.
Okay lang, okay. Okay lang, okay lang, Brad. Munggo.
Oo, matalas yung asin kasi.
Papakita
I'll put this in my YouTube. Are you gonna watch? Card?
Hey, can we can we collect the salt now and use it in cooking?
Egg. In egg.
It's it's not eatable.
You need to fil- you need to evaporate it.
No, it's clean because it's in the middle.
You need to clean.
You need to process it yet?
You need to evaporate, then air clean.
Yeah, we'll try. And we will cook. You have egg in your fridge.
Thing.
Carl. It's not an ice, it's salt. It's a wet salt.
Naku, mabigat na sa paa.
Dumidikit.
Meron na akong pang-entry sa ano. Sam, ikaw ang lumabas.
Ah, picture kayo dyan, oh. Diyan kayo.
Pang-entry sa ano.
Picture ko kayo lahat.
Dun,
One,
Sobrang lawak ng paligid.
one, two, three.
Hindi malaro kayo na sabi.
One, two, three, smile. Carl. Okay.
Sobrang lawak ng panahon ng lugar.
So ano to, Sam? Ah, ano bakit may salt dito?
Wala ano daw yan, ah, man-made. Wala, ginawa lang nila. Dinaya nila yung ano, yung
Ayun nga, sa Utah. Salt Lake City.
Ano yun, daddy, sa'yo, ta?
Oh, Salt Lake City, Utah. So, ibig sabihin, pero yung salt sa Utah, na, natural.
Yun. Natural yun.
Kasi malaki yun eh.
Eto palibhasa man. Ay, ano pa ano.
Baka i-develop pa nila.
December to February nga to.
Parang ang amoy dito, parang amoy isda.
Ang amoy ko pa yung bul- bulok na coral.
Yung mga ganon.
Yung mga natuto yung dagat sa, yung pag naglo-low tide po, tapos natutuyo yung mga coral.
Oo. Ganon nga.
Malansang,
Pero dito lang naman sa part na to, no? Pero doon hindi.
hmm. Sayang mo, inaano nila. Daming basura.
Ito sila ng ano, mga water bottle.
Ay, tinanong ko lang si Alan. Siyempre.
Daddy, inom ako tubig.
Kahit, kahit yung pamangkin ko kasama namin sa picture, hindi siya dinadaan. Ito ata yung kanyang sasakyan eh, no?
Dalawa dito, isa doon sa malayo, yung FJ. Eh, umalis yung dalawa kasi dito tayo, ang iingay naman ng mga to.
Anak, ano yan?
Nag-i-emote kami dito, parang ganun yata yung...
Ami, 39 minutes from here, Emirates National Museum.
Hello guys, back to our vlog. At ah, medyo nakagala na kami sa labas. Wala siyang araw, pero mainit ang hulab.
Pero mainit.
At amoy na amoy mo yung amoy asin. So, <coughs> yes, napagdesisyonan ng mga ah, travelers na kakain muna. So, kanya-kanyang kain sila kami. Sa sasakyan muna kami kakain. Then, after that, ah, diretso na uli kami sa aming travel. Malayo uli yon. Ah, museum yata? Hindi.
Parang hindi na. Parang sa pag pag oo, parang pag-uwi na yata yun.
Sa camping site na. Mm, okay, so sige, baka sa camping site na iba yung plan kasi ah, yung iba siguro pagod na mag-drive, tapos yung iba ah, sila kumakain na sila. Kami naman kumain na kami ng ano eh. Kumain na kami habang kanina nung nakapark. Tapos siguro magpapahinga muna kami. Ako. Kasi medyo pagod na rin yung paa ko kakapedal. Wow, ang sarap naman talaga ng dala nilang mga food.
Sabi niya, gusto niya daw ng noodles.
Wow.
Yun yung pansit ni guys.
Ito, ano, Casey, oh.
Ah, mayroon pa dalawa.
Nakakatawa. Ang bango, ang bango. Parang garlic rice yon.
Si, oh.
Garlic rice siya.
Apo.
Opo.
May kanin kang bango eh.
Kain na po kayo.
Kumain tayong tinapay, di ba?
Elmo!
Ayun si Balma nakain.
Elmo!
Ayan, oh, ang ano, ano, oh, ang ano mo.
Yo! Yan yun.
May pansit pa kami. Pansit yan bro, meron pa.
Meron pa, meron pa.
Ayun oh.
Ay, di ikaw.
Hindi ko mailabas ang lamesa ko, nasa kailaliman eh.
Kaya nga, ako din, nasa taas din eh.
<laughs> Sa amin din. Sa amin din.
Ang kutsara ko nga, hindi, hindi nasa loob.
Hindi, ano lang to, mga mabilis ang kain. May kanin ikaw.
No, ito mas okay.
Oh, may, kain po kayo. Sure, lagyan ko kayo.
Sabi, kain kayo.
I'm gonna go sledding.
Give mama, Balma.
Are we gonna sled?
Kahit ka, kahit
Ah, okay, you eat.
Hello, kain.
ka, sige pre, kain kayo
It's
It's a whole.
pre.
so good.
Kahit kaunti-kaunti lang kain, wag sa wag lang
Yeah, what's that?
Yeah, oo.
magutom.
I don't know.
Sis, ano to?
Pre, may isang plastic na.
Tosino? Ito, ito, tosino?
Um, anong giluto ng
Beef? Beef to?
Hindi, hindi, chicken po. Chicken breast.
Tosino. Ah, chicken breast.
Homemade.
Oo.
Tosino.
Para, parang ano lang, parang barbecue.
Homemade.
Parang ano, pinatuyo, pinatuyo ko lang.
Ah, barbecue.
Who made this?
Me, I am. I, I did.
Wow, it tastes so good.
Sarap, oh.
Nasarapan siya eh. <laughs> Tastes so good. Homemade.
Partner po kasi eh. Garlic at saka nung fried rice.
Oo.
Sino ba?
Bango yung ano, langag.
Eh pre, kain ka lang. Ako na may nagtinapay.
Kami kumakain kami habang nag na ano, biyahe.
Kakain pa ng gamot eh. Hindi ako nakakain na
Tama, na, uminom ako ng, oh, ng Panadol. Ah, ng, oh, Panadol.
Ano sa minarinade?
Talagang dire-diretso, wag sisipa.
Hmm, ano lang po.
Pag sumipa na naman,
Ano, juice, toyo.
Ano lang, toyo. Toyo, ano, lemon.
malamig eh.
Tapos, ah, ketchup, yung UFC
Mm. Mm.
Pag ah, every 4 hours, inuman mo.
ketchup, ginanong ko lang. Tapos pinirito ko muna,
Para
Iba-iba eh.
marinate muna siya. Tapos pinirito ko.
ah tapos tapos yung yung pinagmarinade nilagay
Tapos pagka pirito lahat, yung pinag-marinade, binuhos ko dun sa mantika para matuyo.
marinade. Ah, okay. Para mas malasa.
Adobo yun sa
Oh, ang sarap naman ng kainan dito. Kasi bibihira siya mag ano eh, mag ano kasi kita mo naman payat, bihira siya mag ano, magustuhan ng pagkain.
Hmm. Ah, talaga.
Ito muna, hindi ko makuha yung
So sa atin, yung mga barako, malalakas kumain pag barako eh, no?
Paiyakan pa kami pag ah, paiyakan pa kami pag nagpipilitan sa pagkain.
Oo. Ay, mala- malaki na eh. Hindi na ano.
Hmm.
Kaya patikim nga ako niyan.
Sisiba din yan. <laughs> At ganyan, active na.
Hmm.
Mahilig magtatakbo.
Active lang.
Hmm.